Hello guys! Good morning! This is Kusina ni Tikya and for today's video ay, ayan, wala tayong masyadong ginawa ngayon. Naglinis lang tayo ng bahay and then magluluto na ako ng aking pananghalian. So alam nyo naman guys, lagi lang ako mag-isa dito sa bahay, di ba? So ayan, nakapagbayad na ako ng bills ng tubig namin. Yun yung ginawa ko. Tapos naglinis rin ako ng bahay. And tomorrow, baka maglaba naman ako. So ayan, pakikita ko sa inyo yung lulutuin ko guys. Simple lang dahil parang gusto ko ng masarap na ulam ngayon. So pakikita ko sa inyo. Ayan guys, yung lulutuin ko, buto-buto. Nabili ko to ng 100 pesos lang. Tapos nagayat na ako dito ng pechay bagyo. Tapos meron na rin ako dito patatas, tsaka yung sibuyas na ilalagay. So gagamit tayo ngayon guys ng, para madali ang luto lang, gagamit tayo ng pressure cooker. Hindi pa ako nakapaglinis guys ng kalan ko kasi pagkatas ko magluto, linisin ko na siya. So ayan, lalagay na natin yan. Diyan tayo magluluto sa ating pressure cooker para mabilis yung ating pagluluto. Nahugasan ko na rin to. So ilalagay na natin tong ating buto-buto. So ayan guys, lalagay ko na yung buto-buto natin. Diyan, yan yun. So ayan lang siya. So bubuksan ko na yung ating kalan and tatakpan ko na to. So ayan na guys, nilagay ko na yung ating buto-buto. Lalagyan lang natin siya ng tubig para sapat para sa pagpapalambot niya. Tapos ilalagay na rin natin itong ating sibuyas. Pasensya na kayo guys, hindi pa ako nakabili ng selfie stick. Hindi pa nakakalabas. So ayan, tapos lalagyan din natin siya ng asin para may lasa na siya habang kumukulo siya. Depende na lang sa inyo kung gaano karami. And then maglalagay din tayo ng paminta. So ayan guys, maglalagay na rin tayo ng paminta para habang pinapakuluan natin siya ay may lasa na siya. Laga lang to guys, laga lang. So ayan guys, nalagay na natin yung ating mga sangkap. Ngayon tatakpan ko na siya, tapos wait ko na lang siya na lumambot. So ayan guys, yung natira nating sangkap, yung pechay bagyo at saka yung patatas. Mamaya ko na yan lalagay guys pagka malambot na. And then meron tayong kalamansi. Gagawa na lang tayo ng sausawan natin, kalamansi na may patis. So at saka magsasaing na rin ako para mamaya ready na tayong kumain. Ayan guys, nagsisil na yung ating pressure cooker. Ayan, pagka-share ko lang, pag nagsisil yung pressure cooker nyo, dun pa lang kayo magbibilang ng oras. So yan, pag nagsisil na siya ng ganyan, mga 15 to 20 minutes, patayin nyo na kasi malambot na yung baboy nyo. So ayan, so nakapagsaing na rin ako guys. So ayan guys, nagsaing na rin ako. And then, naglagay na rin ako ng kalamansi with patis. Wala nga lang akong sili, pero okay na rin yan. So, habang hinihintay nating maluto, lumambot yung ating baboy, nilagang baboy, ay manonood muna tayo ng ating TV.
So, ayan guys, papatay na natin to dahil 15 minutes na at di naman masyadong kalakihan yung ating karne. Kaya patay na natin, baka sobrang malutak yung ating karne. So, ayan guys, mamaya papasingawin lang natin siya bago natin siya bubuksan. Lagi kayo mag-iingat guys ha. Hindi porket pag pinatay nyo, bubuksan nyo na agad. Siyempre may pressure yan sa loob ng init. Naku, mapapaso kayo niyan. So, ayan guys, yan lang natin siya mag-slow down bago natin iangat itong ating pinaka takip dun sa dulo para mawala yung pressure sa loob. Ayan guys, mamaya balikan ko kayo. And so, ayan guys, maririnig nyo nagsisizzle pa rin siya, no? Kahit 3 minutes na natin siyang nirest. So, ang gagawin natin guys, iaangat lang natin para mawala yung pressure sa loob. Para pag binuksan natin siya, hindi siya puputok o tatalsik yung ating ano. At pag ito ay bumaba na guys, ibig sabihin wala nang pressure sa loob or init, pwede na natin yung buksan. So, hayaan lang natin siya guys. So, ayan guys, nakita nyo, wala na yung pressure, nakababa na itong ating pinaka, parang, alam mo na yun, indicator. So, ayan, bubuksan na natin yan guys. So, ayan na nga guys, nabuksan ko na, yan na yung itsura niya. Ngayon, kung nakukontian kayo sa sabaw, dagdagan nyo na lang. So, ito, sakto naman siya. So, lalagay ko na yung ating patatas. Kung gusto nyo ng masabaw guys, pwede nyo lagyan ng patatas. Pwede nyo rin lagyan ng Knorr cubes kung gusto nyo na sobrang lasa niya. Kaya lang ako, okay na sa akin yan dahil alam ko malasa na yan. Hindi na ako maglalagay. Kahit medyo matabang pa siya guys, okay lang kasi nga meron tayong sausawan ng patis tsaka kalamansi. So ayan guys, hahaluin lang natin siya. So ayan na nga guys, haluin natin siya. Ayan. Nasa inyo kung tatanggalin nyo yung pinaka, ano, dumi niya. Pero hindi naman kasi siya masyado kasi nga laman naman siya. Wala siyang medyo taba-taba. So ayan guys, hayaan lang natin siya dyan. Mamaya ay balikan natin para timplahan pa natin siya. Dadagdagan natin yan ng paminta at saka konti pa sigurong asin mamaya pagtikim natin. Hayaan lang muna natin ng 4 minutes para maluto yung ating patatas.
Allowing you to
So ayan na nga guys, dadagdagan natin siya ng paminta
We have also added a USB Type-C 90
para mas masarap. Tapos, haluin natin siya.
32-inch 4K QD OLED TV UC and a 24-inch Ultra HD 3.4
Tapos tikman natin siya guys para kung ano, kung magdadagdag pa tayo ng asin kasi nga may sausawan na tayo eh.
As well as 30 HDR performance. And 13, we have 4090
Sakto na siya pero magdagdag na lang ako ng konti pang asin.
designed to cater to pro workers like
Ayan. So, hayaan lang natin siya guys ng mga 2 minutes pa bago natin ilagay yung ating pechay. Ay, pechay, yung pechay bagyo. So, ayan guys, lagay na natin yung ating pechay bagyo. Yung mga banakal yung inuna ko guys, yung ganito yung may matigas. Para madali siyang maluto. Matagal-tagal pala kasing maluto yan, may banakal. Matigas kasi yan eh. Bago natin ilagay yung dahon. Ang dahon kasi guys, madaling maluto.
So, mamaya na natin ilagay yung dahon. Unahin natin itong may mga banakal, yung matigas na part, para mamaya, iwanan lang natin siya dyan ng mga 3 minutes bago natin ilagay yung dahon, and then, pwede na tayo. So, ayan guys, i-check na po natin siya. Medyo matigas pa nga eh. Pero okay na yan guys. Ilalagay na natin yung ating dahon ng ating pechay bagyo. Pasensya na kayo, isang kamay yung hawak ko. Baka nahilo-hilo na kayo dyan. <laughs> So, ayan guys, lagay na natin yung ating dahon. May naiwan pa pala. So, ayan na guys, haluin lang natin siya. Pwede kayo magdagdag ng sabaw kung gusto nyo guys. Tapos, lagyan nyo na lang uli ng timpla. Pero sa akin, okay na tong sabaw. Mamaya na lang siguro ako magdagdag sa hapon. Kasi pag nagdagdag kayo ng sabaw guys, magdadagdag ulit kayo ng panimpla niyan. So, ayan. Hayaan lang natin. So, ayan guys. Luto na yung aking pananghalian. Kakain na po ako. Thank you for watching. So, ayan guys. Kakain na ako. Saluhan niyo po akong kumain.
Hit sa dumi with Ultra Clean Concentrate. Tanggal ang mantsa sa isang laba. Long-lasting perfume pa. Breeze Rose Gold.
Tusok-tusok at pamamanhid na paulit-ulit. Baka sintomas yan ng nerve damage. Neurobion may clinically proven B vitamins to help treat nerve damage at tulong laban sa tusok-tusok at pamamanhid. The Neurobion range.
Sana all same ang alaga.
Sana all mabigyan kong gatas.
Uy, Birch Tree!
May lakas depensa, support nutrients.
Para sa lahat, Birch Tree Fortified.
Gutom na ako. Easy. Crispy chicken crunch with a juicy, delicious taste in each bite. Purefoods Breaded Chicken. Ready to eat ulam sarap. That's so easy. Purefoods Breaded Chicken.
Is regular cleansing enough? Gently exfoliate with Celeteque Exfoliating Facial Wash.
Stop.
Helps remove impurities for skin that looks nourished, looks healthy, and rejuvenated. Celeteque.
Sunod-sunod na po yung subo ko.
Kahit umuulan, hindi ko kasama bukas.
Ay, amoy ko na uniform mo.
Buti na lang, may Surf Rapid Charcoal Fresh. May odor block powder, kaya kung saan man suot, lugi pa rin sa bango. Dumi! Surf Rapid Charcoal Fresh.
Pag nahinto ang proteksyon, pwede magkasakit at maospital.
Kaya, mag-Ceelin Plus. May C Plus technology, kaya buo ang vitamin C and zinc.
Sobrang.
Tulong para ang immunity.
Ceelin Plus, Unilab yan.
Good day for a day. Bad day for kati. Baka dandruff yan. Mag new Head and Shoulders every day. So you're up to 100% dandruff-free every day. Head and Shoulders.
Strong, tall, pero hirap matuto? Mag-Lacto 3 Plus. Upgraded sa all-around development with Lacto's highest level of DHA para sabay-sabay nagde-develop ang brain, immunity, and bones.
May time na nag-bed rest ako. Diniscuss ko siya sa OB ko. Calciumate yung binigay niya sa akin, Hemarate FA, yung alagang Unilab. It's a commitment. Kung wala yon, hindi ko matutulungan yung next generation.
Alagang Unilab yan.
Ang Lactopate versus 1, 2, tatlo na! Ang dami! Ang dumi kaya sa Aglian Todo linis up to 3 washes. Ang linis! 650 lang! Agla!
Ang Jollibee Chicken Joy.
Chef Certified, crispy ang balat. Sobrang juicy hanggang loob.
Only the best for my family. Crispy dishes, juicy dishes, Philippines' best tasting Jollibee Chicken Joy.
Uy, pansit! May hipon ba?
Mahal ang hipon ngayon, ha?
Okay lang, Ma. May Knorr Shrimp Cubes tayo. Huling-huli ang sarap ng hipon at spices.
Shrimp sabaw.
Init! Baka may germs din yan. New Safeguard Extra Strong Cooling. Tanggal lagkit at germs. Extra Strong Cooling. Ooh, lamig ang feeling! Safeguard. Sa edad natin, todo ang kayod.
Walang tigil, ano? Basta para sa pamilya. Kaya di sapat.